Nasa Pasay ako ngayon at dito, may kinainan kami na may unlimited hotpot na may napakasarap na broth at quality din ng mga meat at seafood. Kaya kung mahilig kang mag-hotpot at perfect na din sa weather ngayon, sulit na sulit na dito. Dito yan sa Shore Residences, Pasay. At ito ang One Pot. At habang inaantay natin maluto, kain muna tayo ng noodles at mga appetizer na binigay nila. Pero sobrang bilis lang din makaluto ng pot nila dito. At hindi ka din mahihirapan kumuha ng mga pinaglalagay mo. Hindi mo na din kailangan kapain yung mga balls or meat. Dahil pwede mo siyang maangat, pipindutin mo lang yung up dito. O, di ba? Mapapadali ang pagkain mo dito dahil makukuha mo agad yung mga balls, beef, at kung ano pang nilagay mo. Napaka-fresh ng hipon nila dito at the best din talaga pag ididip mo pa sa dipping sauce na ginawa mo. Tapos, sabayan mo pa ng fried rice nila.
Oh, anghang. Ang anghang ng ano yun? Szechuan.
Kaya kung di mo talaga kaya ang spicy,